Mahal kong anak, nararamdaman mo ba ang kaba tuwing ikaw ay haharap sa isang pagsusulit? Nais mo bang malaman kung paano mo magagamit ang aking mga salita upang magtagumpay? Huwag kang mag-alala. Kasama mo ako sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Sa panahon ng pag-aalala at kaba, tandaan mo na ako ang iyong gabay at sandigan. Ang mga pagsubok na ito ay bahagi ng iyong pag-unlad at ako ay naririto upang samahan ka. Sa pamamagitan ng panalangin, maaari mong matagpuan ang kapayapaan at lakas na kinakailangan upang magtagumpay. Halika, samahan mo ako at alamin natin ang kapangyarihan ng panalangin bago ka kumuha ng pagsusulit. Magtiwala ka at ilagak ang iyong puso at isipan sa aking mga salita. Ako ang iyong Diyos at ako ang magbibigay sa iyo ng tagumpay. Huwag kang mangamba sapagkat kasama mo ako sa lahat ng oras, anuman ang iyong pinagdaraanan. Palagi akong naririto upang bigyan ka ng lakas at gabay. Sa Filipos four six, sinabi ko, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalanging may pasasalamat. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang unawain ng tao ang siyang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Sa Josue seven one to nine, sinasabi, huwag kang matakot o manghina sapagkat ako, ang iyong Diyos, ay kasama mo saan ka man magpunta. Napakahalaga ng mga salitang ito, anak. Kapag ikaw ay nababalisa, tandaan mo na ako ang iyong lakas at kalasag. Ang kapayapaan na nagmumula sa akin ay higit pa sa anumang pangamba o pag-aalala na nararamdaman mo. Sa bawat hakbang ng iyong paghahanda, kasama mo ako. Isipin mo ang aking mga salita at hayaan mong magbigay ito sa iyo ng pag-asa at kapayapaan. Ako ang iyong Diyos at ikaw ay aking minamahal na anak. Laging kasama mo ang aking gabay at pag-ibig. Tiwala ka lamang sa akin at sa aking mga pangako. Manalangin tayo ng sabay. Panginoon, lumalapit ako sa iyo ng may kababaang loob, humihingi ng iyong gabay at karunungan. Tulungan mo akong magtiwala sa iyong plano at maglakad ng may pananampalataya bawat araw.
Bigyan mo ako ng lakas upang harapin ang aking pagsusulit at tapusin ito ng may tagumpay. O Diyos, sa oras ng aking pangangailangan, Ikaw ang aking takbuhan. Ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking mga pangarap at hangarin. Hinihiling ko ang iyong kapayapaan na magbibigay sa akin ng kalakasan at kumpiyansa. Naway ang iyong banal na presensya ay magbigay sa akin ng kaliwanagan at karunungan sa lahat ng aking ginagawa. Sa bawat pagsubok, naway makita ko ang iyong kamay na gumagabay sa akin. Panginoon, Ikaw ang aking liwanag at kaligtasan. Kanino ako matatakot? Ikaw ang aking kanlungan, hindi ako mangangamba. Sa iyong pangalan, ako'y nagpapasalamat at nagtitiwala. Amen. Maglaan ka ng sandali upang isulat ang iyong panalangin at pangako. Sabihin mo ito ng malakas sa Panginoon at sa mga tao sa paligid mo. Angkinin mo ang tagumpay na ipinangako ko sa iyo. Panginoon, ipinapangako kong magtiwala sa iyong plano at ipahayag ang aking pananampalataya sa iyo araw-araw. Inaangkin ko ang tagumpay sa iyong pangalan. Isinusulat ko ang aking mga pangarap at layunin at iniaalay ko ito sa iyo. Panginoon, sa bawat hakbang na aking tatahakin, naway laging nandiyan ang iyong gabay at pagpapala. Ipinapangako kong susundin ang iyong mga salita at ipapahayag ang aking pananampalataya sa lahat ng aking makakasalamuha. Sa bawat pagkakataon, naway makita ng iba ang iyong liwanag sa aking buhay. Inaangkin ko ang tagumpay at kapayapaan na nagmumula sa iyo, O Diyos. Sa mga awit thirty-seven five, sinabi mo, ihagis mo sa Panginoon ang iyong mga plano at siya ang magpapatupad ng mga ito. Kaya naman, Panginoon, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking pagsusulit at ang aking kinabukasan. Amen. Tandaan mo, mahal kong anak, kasama mo ako palagi. Magtiwala ka sa aking mga salita at hayaang maging lakas mo ang iyong pananampalataya. Sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay, naririto ako upang samahan ka. Huwag kang matakot o mangamba, sapagkat ang aking presensya ay laging nasa iyo. Lumakad ka ng may kumpiyansa at ipahayag mo ang iyong tagumpay sa aking pangalan. Harapin mo ang iyong mga pagsusulit ng may buong tiwala at pag-asa. Ako ang iyong Diyos at ako ang magbibigay sa iyo ng tagumpay. Sa Jeremias twenty-nine at eleven, sinabi ko, sapagkat batid ko ang mga plano ko para sa iyo, ang wika ng Panginoon. Mga plano ng kapayapaan at hindi ng kasamaan upang bigyan ka ng pag-asa at magandang kinabukasan. Ako ang iyong Diyos at ikaw ang aking mahal na anak.